May aura na ako na putang ina, magkaaway itong dalawang to. Eh, pares naman natin silang kaibigan and shit. Wala tayong, totally, syempre, alam mo yun, syempre, kahit pa paano, pinsan ko pa rin yun. Kamag-anak ko yun. Shit. Pero wala ako talaga, wala akong alam sa punot dulo kung ba't sila nagkaganon. Hindi ko rin alam kung saan nagmula yun. Kung ba't napunta kasi, dikit namin talaga si O G Mac dati. Gulat na lang ako pagbaba ni C K Y G sa kotse. Order siya, kasama niya yung girlfriend niya, si Slime. Nagulat ako. Ah, hindi man ako nagulat. Kumbaga expected ko na eh, kasi taga doon nga si O G Mac eh, taga dito nga si O G Mac. Diba? Dito, taga dito si O G Mac, pumunta si C K Y G mismo dito sa lugar niya. Ah, biglang dumating yung girlfriend ni O G Mac. Umorder din ng pagkain kung saan kami kumakain. Tapos, syempre, matik na yun. Nakita siya ng girlfriend ni O G Mac eh. So, hindi natin alam kung tinawagan niya o pinapunta niya at sinabi niya na nandun si C K Y G. So, si O G Mac dumating, naka-tricycle kasama mga tropa niya. Naka-tricycle sila. Naka-tricycle sila. Marami sila. Siguro mga apat, lima, ganon. Ganon din, ah, ganon din kami. Siguro mga apat, oh, apat, lima lang din kami. Apat, lima lang din kami. Apat, lima lang din kami nun. Ando doon, kumakain na. Uh, Nagharap silang dalawa. Ah, binitawan ni O G Mac lahat ng mga dala niya. Binitawan ni O G Mac lahat ng mga dala niya. Gulat na lang din ako. Sa, tapos nilapitan ko siya. Sabi ko, sabi ko, darat, aabot pa pa talaga, aabot pa pala talaga tayo sa ganito na parang hahaba pa. Papahabain pa ba natin to? Ayun yung mismo sinabi ko. Papahabain pa ba natin to? Papahabain pa ba natin to? Tapos parang nakita ko sa mukha niya na parang gigil siya. So sige. Parang sinabi one on one lang. Oh, yan. Pumesto si C K Y G. Pinestuhan siya ni C K Y G. Pagpwesto ni C K Y G sa kanya, pumesto rin siya. O sabi one on one lang. Ngayon, pang-abot na sila. Nagpapang-abot na sila. Makikita nyo sa video. Makikita nyo sa video, nasa gitna lang ako. Pinapanood ko lang sila kasi sabi nila one on one lang eh. One on one lang, sige, suntukan sila one on one. Ah, inabot si O G Mac, napahiga siya sa mismong lugar niya, kaya hindi ko masisi yung mga kaibigan niya kung ba't tutulong. So, di ba, na bumagsak si O G Mac, suntukan sila and shit, ganon. Kahit hened, nagkahidlakan sila. Bigla nagulat, nagulat kami yung mga kaibigan niya, parang umaggressive na kung ano-ano na dinampot. Matatanda na! Matatanda na! Biruin mo, twenty anyos lang kami ah. Lahat kami twenty years old lang. Mga kaaway, yung mga, yung mga kaibigan ni O G Mac, mga thirty, twenty-five, ganon, twenty-five, twenty-seven and shit. Basta matatanda na sila.
So, ayun na, nakita nila bumagsak si O G Mac yung isa. Binablap pa kami na babarilin niya daw kami, ganun, ganun, bumubunot-bunot-bunutan siya, ganun. Tapos, ayun na, lumapit yung isang kaibigan niya, yung parang dikit niya si Shaol. Naglapit si Shaol. Boom, pinaksa siya ni C K Y G. Nabot din siya. Tapos doon na kami nagkagulo, syempre may tumulong na na iba eh. Pero hindi na nabidyoan yung kung ano yung nabidyoan. Oo. Kung ano yung nabidyoan doon, hindi pa yun yun. Mahaba pa yun, mahaba pa. Kumbaga, kung pwede ko nga lang pan- panood sa inyo kung ano talaga yung video niya. Pero ayoko na panood eh. Sana pa yan? Dinilit ko na ata eh.
Excuse me. Eh, pare! Ah, ayun o. Eh, pare! Di!
Kung maririnig nyo, kung maririnig nyo, may Kuya J D Wag, ayun yung matanda na, nang bablap siya. Dumudukot-dukot-dukutan pa siya sa baril, sa baril niya. Kunyari may baril siya, ganun yung shit. Um, dukot-dukutan pa siya, nakikita niya. Kumbaga, pagtutulungan nila, pagtutulungan nila yung pinsan ko doon, syempre nandoon kami, ako, Really Scrum, Enzo. Hindi si, hindi si Cram nagbibit. Tawa lang ako, parang, tangina, nabibigla ako, shit, tangina, nag-aaway na talaga. Kumbaga, andun na, andun na sa harap, kumbaga, parang, shit, parang nagkaabutan na. Ayun na, nagkagulo-gulo na kami dun, tangina, suntukan na talaga. Tawa ang tawa, pero bahala ka dyan. Ang kulit lang. Hindi lang ako makapaniwala na aabot sa ganun. Kasi alam niya naman, marami sa inyo nakaka, nakakapansin, nakakaalam na noon, kumbaga, nilulook up ko si O G Mac pagdating sa music and shit. Nilulook up ko siya sa sa music. Hindi lang sa music, ba, marami rin siya na turo sa akin about sa mga, kumbaga, technicalities ng music. Pero yeah, that's it. Kung ano man meron sa kanila. Mm, one on one lang naman talaga dapat eh. One on one lang talaga dapat. Pero wala eh. Hindi natin na inaasahan na mga ganun mangyayari. Kumbaga sila yun. Oo, oh, tumulong ka. Tumulong na kami. Doon na eh. Wala nang video nun. Talagang suntukan na lang talaga. Nakatalikod nga ako. Nakatalikod ako. Hinawakan ako ng isang matanda na yun. Pero hindi naman ako nun. Sinapak niya ata ako pero hindi ko siya hindi ko siya naramdaman na sinapak niya ako eh. Parang, sinapak ba ako nun, be? Ha? Habang nakatalikod ako. Sino pa sumapak sa akin?
Ha?
Si Jade.
Ayun lang. Ayun yung Jade. Tapos pinagpopoksa-poksa ko yung kaibigan niya. Sino man yun. Oo, hindi tayo makikialam. Ayun nga yung sabi ni C K Y G, suntukan lang tayo. One on one lang tayo. Papalag naman kami, suntukan, di ba? Parang ganun sabi ni C K, papalag naman ako, suntukan tayo. One on one, di ba? Oo, wala akong galit sa kanya. Ang sabi ni Price sa gulo niyo, wala, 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 wala. Walang sinabi si pricetagg, kumbaga. Nagulat na lang din siya sa nangyari. Di, pero kung one on one lang, suntukan lang, no? Be? Dapat nga one on one, suntukan na lang sila eh. Pero wala eh. Naabot din kasi talaga eh. Kaya, hindi natin masisisi yung mga kaibigan niya kung ba't tumulong kasi nakita nila eh, bumagsak sa O G Makk eh. Pero ano, ano, ayoko na isipin na ano, okay na, babad trip ako. Babad trip ako sa mga ganun. Reaction na paulin-bolin, ha? <laughs> Hindi ko na sasabihin sa inyo kung ano reaction niya. Kalmat ba ako sa noo? Dito ata. Maulit lang. Maulit na lang. Pero, okay din. <laughs> Para, tangina kasi, kumbaga, <laughs> basta okay din siya na nangyari. Pangit din siya na nangyari. Tatawa ako. Tangina, ba't umabot sa ganun? Suntukan siya. <laughs> Suntukan kanina. Natatawa ako, hindi, hindi mag-sink in sa akin na okay nang ina, nag-aaway na pala talaga. Pero, tangina, sa mismong lugar ni O G Makk yun, dito sila nagpangabot. Kasi pinuntahan ako ni C K Y G. Girlfriend ko kasi taga dito. Kaya, kaya medyo... Pero kung sabi kasi sa akin ni C K Y G, parang gusto niya na daw magkita rin talaga sila para, alam mo yun, malaman na nila kung ano yung action nila sa isa't isa kasi hindi naman, hindi naman, ba iniisip nyo, this, this lang, uh, papansin lang sa internet, hindi ganon, hindi ganon, hindi ganon tumatakbo ang rap, rap namin.
Hindi ganun tumatakbo. Hindi ganun tumatakbo ang rap namin na dis-dis lang ganun. Kahit yung sa usay, alam niyo yan. Papang-abot din talaga. Kumbaga dati, di ba? Pang-abot din talaga kami ng usay. Tangina, ang dami ko palang kalmot sa mukha. Saan to? Lasing na lasing ako kagabi po, ina ina.